Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Masagri Channel, a faith healer, also material. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um special gabay for the month of May twenty-five hanggang May thirty-one for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng Spirit Guides ang ating masasagap for today's video? Kanin man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga kagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit. So for the sign of Scorpio for special gabay, so let's watch this. Angel Spirit, please give me information po ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio ang ating masasagap. So let's watch this. And because there's an Ace of Wands for a new beginning. So magkakaroon ka ng bagong simula. There's a new spark, guys, na parang may, may ano eh, may, may pitik ng eksena na magpa, magbibigay ng panibagong uh, ganap, no? And because there's a star card for an healing. So see, may pagningning eh, may pagningning na maaaring magtupad ng mga pangarap mo. Oh my God, eto na. Ihain na. And there's an healing, guys, and because there's a something Knight of Swords with a success driven. Talagang magsasuccess ka for this moment. And because sinasabi ni Chariot card, no, parating na with that movement, no? May paggalaw na ng eksena. So, eto na, paparating na. Additional messages. And of course, there's a the Fool card for a leap of faith, no? Magkakaroon ka ng bagong simula at bagong eksena. May pag-asa na maaaring magbigay sa'yo ng, uh, pap ng uh, panibagong ganap, no? Panibagong buhay. And because there's a Nine of Pentacles with a blossoming abundance, may paglago at may paglakas ng finances and of course, love life. Ace of Wands represent the Seven of Wands. So you are being protected. Diba? Protektado ka. So maraming mga ganap dito na parang this is the magic wands na parang nire-represent dito na parang eto na, magsisimula ng panibagong chapter at bibigyan kulay at bibigyan ng proteksyon at bibigyan buhay ang mga mga pag, mga panibagong eksena na magaganap. The Star card represent the Ace of Swords, a breakthrough. See? Sung, susungkitin ng mga bituin. Diba?
Talagang pagtatagumpayan mo lahat ng mga bagay na magniningning. Talagang bibigyan talagang katuparan sa mga pangarap mo, no? Kumbaga may mga bagay na hiniling mo lang. So ngayon, abot kamay mo na. The Knight of Sword represent the Six of Cups, so represent the past um, uh, rem, uh, there's a ram, something remnant. So may mga bagay na pinagdaanan ka from the past, maaaring bibilis na ang takbo o ganap ng buhay, no? The Chariot card represent the Ten of Cups with unhappiness. So, kumbaga pabilis na ng pabilis or magiging emotional na talaga for the tears of joy na parang, diba? Kumbaga, kumbaga dati pinangarap mo lang ngayon, diba? Nalalasap-lasap mo na. The Fool card represent the Seven of Pentacles, harvest time. So see, this is the moment na maaaring magkaroon ng harvest time, na maaaring, kumbaga, this is the paying off, no? Talagang ito na yung kabayaran sa lahat ng mga bagay na pinaggagawa mo, <laughs> di ba? Kumbaga, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, ito na, pagpapalain ka na. The Nine of Pentacles represent the King of Swords with the mental clarity and of course being wise. So this is the moment na kailangan maging matalino sa mga desisyon or gagawin mo action, stop the pattern. May mga bagay na kailangan kang iwasan, baguhin. The Ace of Wands and of course the Seven of Wands represent the High Priestess. So there's a something hidden agenda or hidden enemies or something a mystery, no? Maraming misteryoso, maraming misteryo na magaganap dito sa buhay mo na maaring you are being protected, pero this is the unexpected or expected moment, no? There's just the expected moment talaga na magaganap. So let's see what is the star card and of course the Ace of Swords. Ano to? So there's the Four of Wands with the celebration. Talagang, oh my God, talagang uh, pina, pina, parang pagkakalooban ka talaga ng langit na pagtupad, pagsungkit, no? Ng mga pangarap na something na magses, magkakaroon ka ng celebration, engagement, proposal, or something promotion. The Knight of Swords and of course the Six of Cups represent the Emperor. You are being mature enough and being grounded. See, yung mga nangyari sa'yo or ugat ng uh, mga kaganapan sa buhay mo, maaari magbunga na at talagang maging malaking pundasyon yan, no? Or baka maging malaking puno yan na maaari magsilbi na maraming mga bunga. Ganon. So let's see, uh, what is additional messages, no, with the Chariot card and of course the Ten of Cups. Represent the Four of Pentacles. Now, protect your power, protect your energy. Kailangan mo mag-budget, protection yung mga mga bagay na pinaghirapan mo. At kasi additional lang daw tayo dito with the Emperor, parang may mga pinagdaanan ka, no, with um, stem, yung ugat, no? At ikaw tong parang pinatibay ng panahon at pagkakataon yung naging puno na. At ngayon mag-aani na. Ito na yung sinasabing harvest time, no? Parang malalasap mo na ang tagumpay yung mga bagay na pinagdaanan mo. Di ba yung tinatawag na after the storm, there's a rainbow? Talaga ito na yung pag-aani. The Fool card and the Seven of Pentacles represent The Six of Swords, the transition, no? Kumbaga, binago eh, di ba? From ano eh, from zero to ten, ganon. Kumbaga, akala mo walang-wala ka na sa eksena for, oh, pak, biglang, di ba, pinitik ka ng ano, eh, kapalaran, hindi mo akalain. The Nine of Pentacles and of course, the King of Swords represent the Five of Cups. So, something regret or disappointment, no? So, may mga bagay na kailangan mong um, putulin yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. Baka may mga, mga bagay na masayang or mapanghinayangan mo at the end of the time, no? So, let's see what is the outcome. Ang outcome for you is the Magician. So, there's a manifestation. No? There's a power by God. May mga bagay na unti-unti mo nang matutupad. May mga bagay na unti-unti, unti-unti na isa sa katuparan for you. No, this is the power by God na maaaring ibigay sa'yo ng universe. May mga bagay na ipagkakaloob na sa'yo. May mga bagay na unti-unti mo nang ma- mararanasan at malalasap ang um, unti-unting tagumpay, no? Na panghahawakan mo hanggang dulo. So, talagang um, ibibigay sa'yo yung mga bagay na nararapat sa'yo. At the, at the same time, there's a Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na nga. Oh my God, ang pagtanggap, no? Ng mga bagay-bagay for you, talagang ibibigay na ng langit, no? Talagang sandamakmak na biyaya. Ganon. So, let's see what is additional messages about sa career. So, there's a, the King of Cups. So, your, um, there's a devoted supportive person, no? Maaaring yung person mo ay napaka-devoted supportive niyan. There's a King of Wands by stability. No, kontrolado talagang, 'di ba? Kumbaga talagang nasa nasa position siya na parang sinusupport at, at pinoprotektahan kapag dating sa career mo. And of course, there's a, the um, Three Pentacles with the collaborations, no? Something, a connection, no, with you, no? Your commitment is being tested here. Additional messages about sa love life. So there's an Ace of Pentacles. May kinalaman ng love life and career mo, guys. Ha? There's a the Two of Wands by choices. Talagang may pagyabong, no? Dahil dito magtutuloy-tuloy na. This is the big shot and the big break, guys. This is the Two of Wands by choices. No? Kahit anong piliin mo dyan, eh. Magandang anggulo, magandang ganap. Additional messages about sa health. So there's a the Four of Cups, re-evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan, no, about sa mga bagay na ginagawa mo o nararamdaman mo. And of course, there's a to observe the decision. Kailangan mo mag-decision dyan na you need to cut the um, situation or something na ginagawa mo na kailangan na kung alam mo nakakasama sa iwasan mo, no? There's a decision and the evaluate or analyze sa mga bagay-bagay. So let's see what is additional messages for magical fairy messages. So let's see what is the magical fairy messages represent what? A children. So some of you guys may kinalaman ng mga children dito or nakaapektuhan ng mga bata sa'yo. It's either may anak ka, may kapatid ka, or may mas bata pa sa'yo.
And of course, there is a goodbye to the old, hello to the new. So see, pakawalan mo na yung mga bagay na nangyari from the past. Ito na yung bagong simula at bagong bukas, no? Kumbaga, you're finished one part of your life and now a new and even better part is beginning. So magsisimula na ang panibagong chapter at mga panibagong yugto na magbibigay sa iyo ng mga panibagong ganap. Ganon. So let's see what is the synchronicities. For synchronicities, let's see. So there's a synchronicities, guys, no? Talagang binibigyan ka ng senyales na unti-unti nang lilipad ang pangarap, no? And there's a default, no? Talagang ibabagsak lahat ng mga bagay na ipagkakaloob sa iyo ng langit, di ba? And of course, there's a block, no? Kailangan mo lang i-block yung mga ano, yung mga toxic na tao. And there's a dreamer, no? At saka matutupad yung mga pangarap mo. So, ibig sabihin dito, guys, alisin mo yung mga tao na alam mong negative, alam mong toxic, no? Hindi mo kailangan i-fleece o hindi mo kailangan uh, magkaroon ng mga manonood dyan sa paligid mo na alam mong, di ba, makakasira ng mga pangarap mo. Alam mong hindi na-appreciate lahat ng mga ginagawa mo. Ti, magtantan ka, ilayo mo yung sarili mo sa mga toxic or negative na tao. So, let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, so there's a limitation and fear, no? Kumbaga, limitahan mo yung takot at pangamba mo. Kailangan lagi kang handa at lagi kang matapang sa mga pagsubok na pagdadaanan mo. Additional messages. So, there's a guilt and sabotage. So, see, marami nagagalit at maraming gusto sabotahin ka. Di ba? Kailangan maging matapang ka. There's a freedom, no? Nakalaya ka na sa toxicities, nakalaya ka na sa negativities. Kailangan mong umalis at lumayo sa mga taong mga mga parasite, sa mga taong pipilitin ka pabagsakan. There's a release. So, see, surrender at kailangan mo pakawalan. Alisin at uh, waksiin yung mga taong negatibo at mga taong hihila sa ipababa. No? Huwag kang makisalamuha, huwag kang makisama sa mga taong alam mong anay, no? Ang magsisilbing anay sa iyong uh, ginawang pundasyon. Ganon. Diba? Kung alam mo ito makakasira, alisin, waksiin, ilayo. Ganon. Angel's answer represent a year from now. No? Ngayon taon na to, magkakaroon ng mga panibagong ganap and there's a be assertive. Dapat alam mo sa sarili mo ang grounds mo. 'Di ba? And this is the perfect timing for you. 'Di ba? Ito na yung panahon, ito na yung araw, ito na yung taon na para magtagumpay. Ito na yung panahon at araw na para magkaroon ng bagong simula. And there's um Your children are watched over by angels. So some of you, if you are may mga kapatid ka, may mga anak ka, no? Ginagabayan daw ng ating angel spirit. And of course, there's a pay attention to your dreams, no? Magpatuloy ka sa mga pangarap mo. And there's a guardian and protected. You are being guarded at pinapangalagaan, pinoprotektahan ka ng ating mga gabay. Kaya magpatuloy na walang takot at pangamba. Ganon. The chakra messages represent what? Forgiveness, no? Kumbaga, kailangan mo ipagpatawad, hindi para sa kanila, para sa sarili mo. And there's a services na maaaring, um, kumbaga, public servant ka o tumutulong ka, or maaaring marami kang natutulungan. There's a something, a grip, no? So, may mga bagay na nawawala sa buhay mo. It's an opportunity to learn. May mga bagay dyan na inaalis sa Panginoon Para hindi na para kumalat ang um, anay sa buhay mo, no? Aalisin yung mga taong ahas, mga taong, um, kumbaga may taong may lihim na galit or inggit sa'yo, aalisin niya ng ating Panginoon. For Moonology represent, show the world the real you. Basta ipakita mo sa mundo kung sino at kung ano ka, no? Kung anong katangian at kakayanan ng meron ka. A time for healing. So some of you guys, no, if you were um, suffering na negativities or something, um, ang um, kakapusan or kabigatan ng problema ngayon, ibig sabihin nandun ka sa stages na hinuhubog ka na ng Panginoon or something na kailangan mong i-heal lahat ng mga blockages or negativity around you. No, ibig sabihin may mga it's either sumpa or kamalasan na nagdudulot dyan or something nandun ka sa stages ng black magic involved. Kumbaga kapag nakapag um, pagamot ka na, nakapagpagaling ka na at ma, kumbaga tinapos na lahat ng mga bagay na yan, kumbaga nandun ka na sa stages na process na, no? Kumbaga um, unti-unti na matutupad yung mga pangarap mo kasi wala nang blockages, di ba? Wala nang uh, negativity. So, kumbaga, natural na yung papasok sa buhay mo at yung swerte ay tuloy-tuloy na dadaloy, di ba? And there's an energy is gaining momentum at itong bagay na to ay hindi mo makakalimutan at tatatak sa buhay mo, di ba? So, let's see what is the Romance Angels. Pagdating sa Romance Angels, represent what? Romance Angels represent a love yourself first. So, you need to love yourself first, no? Kapag masyado mo minamahal yung sarili mo, mamahalin ka ng mga tao sa paligid mo. And chemistry, no? Kumbaga may mga, yung baga, there's a magnetic attractions, the two of you guys, no? If you are a love life, asawa, jowa, kamag, a partner, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, na ma- this is the magnetic attraction na maaaring mahal nyo ang isa't isa. And double clarification, there's a death card, no? Dalawang death card na lumabas, so this is the transformation. And your card is a death card for Scorpio. Uh, being a, a Scorpio, um, rising from the ashes for uh, being um, a phoenix, no? So, ibig sabihin dito, papatayin ka ng sitwasyon, tatapusin ka out, at uh, ilalagay ka sa sitwasyon na parang feeling mo zero percent ka na, no? Hanggang sa iaangat ka ng nasa taas. Ganun ang, ang Scorpio, no? Dudurugin ka, awa, uh, kumbaga papatayin ka sa sitwasyon at dun siya mabubuhay ulit, no? At mamumukadkad bilang isang score, uh, bilang isang phoenix, no? Kumbaga tinatawag na rising from the ashes, diba? So you are being indestructible after that. So let's see what is additional messages. Diba? And there's a loneliness. Hindi ka nag-iisa, maraming gabay na tutulong sa'yo, kaya maghanda ka na. Kaya handain mo na ang bagong simula at magniningning ang iyong uh, kapalaran, diba? So let's see what is the energy. Energy is a woman holding a coin. If you are a woman, marunong ka humawak ng finances. If you are a man, yung person mo yung may hawak ng finances. And there's a man holding a heart, mahal na mahal ka ng person mo or mahal na mahal mo yung person mo. And there's, there's a storm warning, may unos, may pagsubok, mayroong trahedyang papasok sa buhay mo. Kailangan maging handa ka. So let's see what is Archangel Raphael messages.
Yun yung susubukin kang buwagin, susubukin kang bayuhin ng mga pagsubok at karanasan sa buhay mo, kaya kumapit ka. And of course, apa, call upon Archangel Michael, Raphael for help. So, kailangan mo ng tulong na ating Archangel Mike, uh, Raphael for help, no, para pagalingin, alisin ang mga karamdaman at sakit ng nakaraan. And there's a children. Double clarification, guys, may kinalaman ng mga bata or may mga anak ka. Ha? There's an affecting your children here. So, ibig sabihin baka yung mga anak mo na apektuhan ng gawa sa'yo. Ha? So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And of course, there's a builder. No, pinapalakas ang pundasyon mo. No, kumbaga papalakasin at papalalimin niya yung kakayanan at um, ang iyong um, kalakasan, no? And there's a practice, no? It polish your skills and enhance your ability. No, talagang sinasabi dito na lahat ng mga bagay man na matututunan mo ay galing din sa sarili mo. No, palalakasin niya yung sarili, palalakasin niya yung loob mo, papalakasin niya ang katawan mo, papalakasin niya ang isipan mo. Lahat ng mga bagay sa iyo, ihuhulma ka ng ating Panginoon bilang isang malakas na um, show, uh, soldier, ganon. Na para sa mga susunod na eksena, kayang-kaya mo ng labanan at kayang-kaya mo ng, um, kumbaga, al, kumbaga, kayang-kaya mo ng uh, mag, ma, kumbaga, lumaban sa mga taong pinipilit kang pabagsakin. Ganon. Makipagsabayan. Ganon, guys. And of course, there's a something, um, all path lead home. So, there's an intuition, no? Kumbaga, papatalasin ang iyong kakayanan, ang iyong kaisipan dito. Kumbaga, meron ka kakayanan at may katangian ka eh. So, ibig sabihin, huhubugin na lang mo sa sarili mong kakayanan. So, let's see what is additional messages. Oh, see, there's a something pass over loved ones. So, ibig sabihin, there's an ancestor, sinusuportahan ka. No, meron ka mga mahal sa buhay na yumao na sinusuportahan ka. And there's a release for transition. At muli ka na makakabangon at makakaalis sa sitwasyon mo. And there's a water by emotion, no? Kumbaga, this is the moment na parang hindi mo na kailangan magdrama. Bagkus, kumbaga, ito'y magiging silbing kaligayahan at uh, tears of joy na tinatawag, no? Jesus' loving quote said, "Whatsoever you shall ask the Father in my name, He will give it to you." Ano man yung mga bagay na hinihingi mo sa ating Panginoon, kung karapat dapat ipagkaloob sa iyo, ibibigay niya sa iyo kahit hindi mo hingiin. Diba? Kumbaga, lumapit ka lang, ipagpat, uh, kumbaga, ilapit mo lang sa Kanya yung mga balak o gusto mong gawin sa buhay mo. Kapag alam niyang, kumbaga, diyan ka mag-grow, ipagkakaloob sa'yo. Kaya may mga bagay din minsan na kung ano yung hinihingi mo, inilalayo sa'yo ng Panginoon. Kasi may mga bagay na may plano siya sa'yo eh. Kaya huwag kang magtaka ha, kung yung mga hinihingi mo sa Kanya, hindi niya tinutupad. May mga bagay na hinihingi mo sa Kanya, hindi niya binibigay. Kasi may mga plano siya na, na mas maganda pa kaysa sa plano mo. 'Di ba? Ganon yon. Kasi the more na greedy ka dun sa situation or mas the more na greedy ka dun sa gusto mong makuha, hindi niya yun ibibigay. Dahil ayaw niya ng tukso, ayaw niya ng tuso. So let's see what is the angel's number.
Angel's number represent the zero one ten for belief system. So see, this is the go after what you want. So dito yung sinasabi na the destiny, inspiration, and talent, and gift, appreciation, and gratitude. So let's see. You're blessed with the talent and skills that make it easy for you to stand out from the crowd. Embrace what you make you different, that your path to success, your dreams will um, soon to come true. So see, talaga matutupad yung mga pangarap mo dahil sa paniniwala at kakayanang ipinagkaloob sa'yo. 'Di ba? Kumbaga doon ka sa sistema na inspirasyon eh, no? Ano ka sa consistency. Dahil sa ginagawa mo, talagang maisasakatuparan yung mga pangarap mo. No? Nilapit mo yung sarili mo sa ating Panginoon. Ginawa mo siyang sentro, bagkus nagpapatuloy ka nang walang takot at pangamba, plakado. Mag, talagang magniningning ang uh, talagang uh, katuparan sa mga pangarap mo. So let's see what is the messages of life. Messages of life, but step by step. Ito yung sinasabi ko na, kumbaga sa bawat pagsubok, talagang kailangan mo pagdaanan. Hakbang lang ng hakbang. Kung alam mo ay masakit na at alam mong mayroong tinik dun sa bagay na yon, kailangan mo yung pagdaanan pa. Diba? So sinasabi dito, today, I practice patience is a I allow time to fulfill my goals. I understand the wisdom of in letting go of control. I know that the true value of each situation lies within the creation rather than in the end result. Therefore, I allow my life to unfold step by step, inhabiting each moment to the fullest, knowing that my soul is forever rising higher and higher to embrace the light. So see, kumbaga, um, dadalhin ka muna niya sa stages na parang akala mo wala nang uh, bukas at wala nang pag-asa. Hanggang sa iangat ka niya, doon niya bibigay sa iyo ang panibagong simula at panibagong bukas. At papatunayan niya sa iyo na you are being indestructible. Hindi ka masisira ng ninuman. Basta nakakapit ka at naniniwala ka sa mga salita na bibigkasin at bibitawan ng ating Panginoon. So guys, this is a, a special gabay for the month of May twenty-five hanggang May thirty-one for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Para magtuloy-tuloy pa tayo, don't skip the ad guys. Sa mga hindi nag-skip ng ad, naway pagpalain kayo ng Diyos na may kapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang mano. Manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!